Sino dito yung lumaki sa lolo't lola nila? For sure, konti lang makaka-relate dito kasi hindi naman lahat sa atin ay naabutan na malakas at nakasama na matagal yung mga grandparents nila. Aminin na natin, ibang klase magmahal ang mga lolo't lola. Kung ang mga magulang ay isusubo na lang at ibibigay pa sa atin ang mga lolo't lola, kahit hindi mo kailangan, ibibigay sa'yo. Yung tipong pag binisita mo sila at kinamusta, aabutan ka ng pera kahit barya, kahit hindi ka naman nanghihingi. Tapos sasabihin pa sa'yo, huwag mo sabihin sa mama mo na binigyan kita ng pera. Yung tipong kahit busog na busog ka na, ay aalokin ka pa rin kumain. It doesn't matter kung masigla ka or may sakit ka. Basta sa paningin ng mga lola at lola natin, payat tayo at kulang sa kain. Apo, ang payat mo ata ngayon, hindi ka ata nakakakain ng tama. Pamilyar ka sa linya na yon. Sila yung sasang-ayon sa'yo sa panahong tinatalikuran at sumasalungat na sa'yo ang lahat. Yung kahit na may kasalanan ka at pagkakamaling nagawa, ipagtatanggol ka pa rin at pagtatakpan. Ganun sila magmahal. twelve years old ako nung nawala yung lola ko. Siya yung nag-alaga sa amin mula pagkabata kasi both parents ko ay may mga trabaho. Masasabi kong kami yung naging paborito niyang mga apo. Siyempre, bukod sa araw-araw niya kami nakakasama, napatunayan ko yun nung may mga bumibisita kaming kamag-anak at mga pinsan. Tinatago niya yung mga pagkain kasi ayaw niyang maubos dahil baka daw walang matira sa aming mga apo niya. Siguro sa ngayon, isa sa pinanghihinayangan ko ay hindi ko masyadong na-appreciate yung pagmamahal ng lola ko noon. Siguro dahil bata pa ako, hindi ko pa na-realize na ganun pala yung pagmamahal ng mga lolo't lola. Kaya sa mga kabataan ngayon, alam ko mas matatalino na kayo, mas marami na kayong nalalaman kaysa sa amin noon. Sana ma-realize nyo na tumatakbo ang oras. Treasure every moment na kasama nyo yung mga lolo't lola nyo. Kasi alam naman natin na hindi habang panahon ay nandyan sila sa tabi nyo.